Kahapon nga ay matagumpay na isinagawa ang Red Carpet Premiere Night ng pelikulang Beyond the Call of Duty. Kahapon yan, June three, two thousand twenty-five, mula alas singko ng hapon hanggang alas diyes ng gabi sa Gateway two Cineplex eleven, Araneta, Cubao, Quezon City. Dinaluhan ang espesyal na gabi ng mga artistang kabilang sa pelikula, mga taga-suporta at mga opisyal mula sa Philippine National Police, P N P O L C Foundation Incorporated at Bureau of Fire Protection. Isa-isang naglakad sa red carpet ang mga personalidad na bahagi ng pelikula, kabilang na ang dating hepe ng P N P na si Police General Rommel Francisco Marbil, kasama ang kanyang may bahay na si Missus Mary Rose Marbil at ang mga miyembro ng P N P O L C Foundation Incorporated. Ang pelikulang Beyond the Call of Duty ay isang proyekto ng kolaborasyon sa pagitan ng P N P at Pinoy Flix na may layuning ipakita at ipagdiwang ang sakripisyo, katapangan at dedikasyon ng mga pulis at bumbero sa kanilang pagseserbisyo sa bayan. Sa pamamagitan nito, layon ding palakasin ang moral ng mga lingkod bayan, palalimin ang ugnayan ng kapulisan sa komunidad, at baguhin ang negatibong persepsyon sa P N P sa pamamagitan ng makatotohanang paglalantad ng kanilang tunay na layunin bilang tagapangalaga ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Narito naman ang mga naging pahayag ng mga taong nanood sa pelikula.
Maraming ano sa akin moments na na ano ako, lalo na nung lalo na yung mga times na oo nga mada, madala yung mga nasa call of duty sila, tapos mga occasions in the family na hindi sila maka-attend, yung merong nawalan ng ah, isa-isang anak, di ba mabigat yon? Yung mga ganong realization na oo nga no, pero what if walang mag-sacrifice para sa ating lahat? So anong order at peace ang makukuha natin?
Sa totoo lang, mafe-feel mo na parang totoong-totoong nangyayari sa ating bansa. And at the same time, na marirealize mo, uh, you're dreaming to be one of them na nagtatanggol sa bawat uh, bawat uh, bahagi ng ating lipunan.
Ah, para sa akin, napakahalaga na makapanood ng isang ganitong pelikula na nagpapatunay na ang kapulisan ay mahalagang bahagi ng ating lipunan, nagbibigay ng katahimikan at kapayapaan.
Para sa ating mga manonood, showing na sa September.